Ayan, hello guys, magandang uh, umaga po sa ating lahat. Ayan, comment kayo dyan guys, sino naka-experience po ng uh, can't log in yung Facebook. Ayan, nakakakaba guys. Ayan, pero huwag kayong mag-alala guys dahil ito po ay uh, issue lang po ngayon ng Facebook. Ayan, meron na silang outreach. Ayan, sana as soon as possible ay maayos na to. Uh, sana ay hindi umabot ito ng isang araw o oras lang siya. Sana pagising natin okay na siya. Ayan, huwag kayo kabahan guys. Ayan, na-experience na ba ito kanina guys? Pasado ng mga eleven uh, P M ngayong gabi. Ayan. So shout out po dyan sa ating mga followers at subscribers po natin sa ating Facebook at sa ating uh, YouTube. Ayan, maraming maraming salamat at ingat po tayong lahat at God bless po. Ayan, see you po. Thank you, thank you. At comment na lang po kayo dyan sa baba, ayan, para ma-shoutout ko po kayo sa susunod.